Hello po mga ka-P X. Ah, si ano po to, si Arnel Detectors. Um, sa ngayon, medyo maulan. Ang Maria kasi balak ko i-try sa maliit. Ito yung nabubulok ko na box. Ah, maliit lang po. Ngayon, ang Maria natin, sa bukod sa mga ano natin, meron po may experience sa malalaki. Una-una, halimbawa, kung gusto nyo makita yung binaw natin box doon na two by three ang laki, halos maliit na na konti dito, nahagip naman niya. Ito, ang lalim noon, mga seven meters. Yan, nahagip naman. Tapos, try natin yung sa, kinumpara natin yung Optimum, tsaka ito. Yung Optimum, di, di ko sinisira ano, pero di niya nakita. Yung Optimum. Pero ito, based naman doon sa actual live ano natin, nakita naman niya. Yung ano, kahit panoorin ko ulit, yung Optimum tsaka Maria, pinagsabay ng ano, survey. So, ang Maria, talaga nakita niya. Ngayon, ang topic ko ngayon, yung maliit. Ang mga ganito, no? Um, sabihin natin, mahal ito, baka kaya niya mga seven feet o three meters. Mga ganun lang siya. Yan. Kaya kung gagamit kayo ng, ano, hinahanap nyo man isang barita lang, tapos hindi pa nakabaon, naanod lang. Ang gagamit niyo sa mga ganon, pwedeng uh, locator, pero ang locator, probably, hinahanap din yan, mga ano, yung magnetic field, yung matagal na nakabaon. Kaya pwede pag ganon, gagamit ka ng metal detector lang. Ang tawag naman doon, V L F, very low frequency. So pag mga ganito, pag binaon mo to, pwede pumahagip niya, kaya. Pero sabi natin kung hanapan mo na mataas na ano, na reading, medyo alang alanganin ka doon. Pero makukuha niya yung image niya, kwadrado. So i-try po natin ngayon. Yan. So una, gagawin ko, i-on. So kukunik ako itong dalawa. Yan. Ah, ito, na-try ko na kanina. So babalik tayo ulit sa uno para ulitin natin itong survey. Yan. Pag ganyan, nagpula na, pwede ka na mag-connect saka sa machine. So sa machine naman tayo. Unang gagawin, yung scan. Okay. Ah, nakalagay auto scan or manual scan. Ilalagay ko lang sa manual para ikaw yung nag-penetrate sa target mo na ikaw makasurvey. Kasi pag auto scan, minsan nahuhuli ka kasi mapuli ng ano, ng machine mo. So manual tayo, okay. Pulse mode ten, okay. So ilagay mo sa nine one, signal, uh, scan, isa. I-click ko lang scan, isa. Yan.
Tapos yung arrow mo, palagi siya naka, ano sa south. Para, yun yung pinaka-ground balancing mo ng gamit mo. So, ikukunik ko na. Pag manual kasi, ikaw yung magpipindot. Unlike sa auto scan, yung isang pindot lang, dire-diretso na. O dalawang pindot, tatlong pindot. Yan, mano-mano. So, makikita niyo po dyan, sa laptop, panoorin nyo, nandito. Yan. Pag lumabas na yan, pwede ka na pumunta dito. Hindi ko na lalakyan. Yan, ang ma-advise ko sa mga baguhan. Uh, pag alam mo na yung target area mo, yung dimension, kasi, yung halimbawa, gumamit ka ng locator, kukunin mo yung dimension ng target mo, kung gaano kalaki. So, pag nakuha mo ito kalaki, pag scan ka, huwag mo na lalakihan. Halos, lalayo ka lang doon sa dimension ng target mo ng mga one feet. one feet. So, makikita mo, mapipigure out mo kung talagang magkwadrado siya, mataas yung aura niya. Ganun po ang paggamit ng mga scanner, no? Yan. Iba rin po, tsaka iba rin yung proton. Magkaiba sila ng pagpera ng ano niya, target. Ito, pinpoint talaga. Pero pag nasa terrain, medyo alanganin ka na. Pag nakagano yung bundok, tagilid, tapos aakyat ka, medyo maalanganin ka, pwede ma-distract ang sensor mo doon. Yan. Unlike sa proton, elect, L B sixteen, L B eight, L B four, hagurin mo pababa dahan-dahan, okay na. Pag L B four, L B two, medyo i-wave mo na konti kasi nga malit yung less yung ano niya, sensor, konti lang. Unlike sa L B sixteen, isang hagod, pababa, ulitin mo ulit sa south o north, isang hagod, okay. Bali, dalawang hagod po siya. Isang sa harapan mo, takbo ka doon sa east o sa south, hagurin mo sa patagilid naman pababa. So, eh, ganun po. So, ito, try natin. Ah, uh, una, i-click mo yung scan kasi mano-mano tayo. Yan. Hmm. Yan. Pag alam mo na yung target mo, pwede mo siya liitan. Yung ano mo, yung target area mo. Yan. Isang hakbang pa ulit. Yan. Narinig niyo yung sound. Tik, tik. Yan. So, isang hakbang pa, lalampasan natin ng mga isang dangkal.
Ah, nilampasan ko na isang dangkal. So, okay na. So, pag ganyan po, na na-figure out mo na yung target mo, i-okay mo itong machine mo para hindi malobat. Ang iba, hinahayaan na umaandar ng ganito. Yan, nag-reading signal. I-okay mo para back to normal. Kumbaga sa sasakyan, naka-neutral siya. Yan, hindi siya gaano persado. Hindi gumagamit ng battery na malakas. So, gagawin ko, ibaba ko muna para tingnan nyo na survey natin. Yan, kunin ko yung ano, kung wala akong assistant ko dito. Yan. So, yan po. Yan po yung kinakalawang na natin na box. So, gagawin natin, tingnan mo yung na-survey natin. Ito. Yan. So, napakaganda, no? So, gagawin mo, punta ka dito sa pula. Tingnan mo yung browser ko na gumagalaw, yan. Punta ka dito sa pula, click mo yan. Tapos, punta ka dun sa save. I-click mo ulit na isa. Yan, yes. Lalagay ko office. One. Okay. Yes muli. Pangalawang save. Yes. Ano? Ilagay mo office. So, yan na. Save natin. So, pag ganyan, cancel mo lang kasi i-check natin yung ano natin. Um, yung na-survey. Yan. Kung na-save mo, cancel mo yan para i-check natin yung na-survey mo. Punta natin yan. Uh, no, uh, no. Kasi i-check. Ayan, nakalagay doon. Uh, office ito. Yan, i-click mo yan. Isa, open. So, ito yung pinaka-pinali ano mo, resulta. Gagawin mo, click mo yan, ayusin mo muna yan. Punta ka dito, ayan yung browser ko. Ayusin mo yan. Yan. Ang gamit natin, no, ang iba, pag may mga scanner, sabi one hundred percent. Ako hindi ko sinasabi one hundred percent, no. Hanggang sabi ko eighty, hanggang doon ka lang. As long as hindi mo pa nakukuha yung target mo, diba, sa area ka, no, huwag ka masyadong, ano, ka, masyadong, kasi may mga, meron nagkakaroon ng error dyan, diba, inuhukay mo na, ngayon may lumabas na malaking bato. Eh, wala pala, bato pala yun. Di mo alam, yung bato na yun, yan ay cover po ng target mo. Iiwanan na kasi di kaya. Ako, naniwala ko doon, uh, gaya ng bako na gamit ng mga Koreano nga, may bato na di kaya basagin ng, ng bucket. So, pag jackhammer na lang ginamit mo, ordinary jackhammer, wala talagang iiyak ang jackhammer mo doon.
Yan. Ayusin mo rin yan bago ka pumunta dito. Yan. So ngayon, tingnan mo yung ano, ano ba, bakit siya nagkaroon ng void? Alam niyo kung bakit? Paliwanag ko yan ganito. Halimbawa, nagbaon ka sa lupa, nilagyan mo ng box. Yung kinalalagyan po ng box, yun po yung tinatawag na void space. Saan po nanggaling yun? Sa kinalalagyan po nito. Yan. Sa mga nakakaunawa, salamat. Sa hindi, aralin nyo pa rin. Yan. So, ba, ang iba, ang tanong, bakit hindi siya nandito? Ang three D natin, hindi pa to, sabihin natin, hindi pa to yung pinaka-tinatawag na LiDAR. Yung Proton, sabi natin, LiDAR niya, okay, pero hindi siya one hundred percent. Sabi ko, mga eighty rin. Pero, mas malakas ang sensor ng Proton kumpara dito sa Maria. Yan. So, ganyan. Pag ganyan, maganda sinyalis po yan sa mga nakabili po, no, na Maria sa opisina. Yan. Pwede kayo magkaroon ng idea. Kaya mo, no? Kaya kung nasabi yan, unang-una, itong box, mayroong void. May void yan sa loob. Yan. Kung, kung maglaman man po ng ginto sa loob, dito sa loob, magkaroon ng ginto. Halimbawa, so gagawin mo, halimbawa, ilagay natin itong ginto, no? Ito, inaamag na, pero ten carats po ito. Yan. Pakuha ng diamante yan. Ilalagay mo dito. Ito, mga, oh. Ilalagay mo dito, halimbawa, yan. Yung kinalalagyan ng box mo, yung ginto, yung ito, magkakaroon po ng void dyan. Sa Maria, anong nangyayari, humihiwalay yung void. Sa Proton, halos magkatabi yan. Sa Maria, may distansya. Yan. Ganun po. Yan, kwadrado yung void niya. Pero ito, kukulayan natin yan. Pumunta ka dito. Panoorin mo yung browser ko, ha. Kukulayan natin yan. Pula. Oh, yan. Itong panel sa left. Isa. Ngayon, punta ka ngayon sa, sa pag-scan ko, tingin ko okay naman yun. Pero pwede ka pa rin mag-apply ng interpolate. Depende doon sa lalabas kung maganda ba o hindi. Okay natin. So, yan po ang lumabas. Box talaga. Ngayon, pwede natin siya i-apply ng um, concrete. Kasi nasa concrete tayo. So, kukunin mo yung lalim ng, ang tawag dyan, top view, no? Ito, side view. So, ito gagamitin mo ano dyan, itong araw ng, kung ano mo. Yan. Yan. So, ang rehistro niya, ah, sabi natin mga one meter, no? Tapos, ang value niya mababa. Hmm. Kaya ako nagsabi mababa kasi unang-una, ito, hindi naman nakabaon. Tsaka, hindi pa siya yung nagkaroon ng, ng energy kasi nga, wala siyang, ano, kumbaga, yung ano ng lupa, no? O semento man, hindi nakukulong yung aura niya.
Open, ang tawag niya open energy. Kaya yan. Pero kung sabihin nyo, uh, ang karga mo nakalagay lang sa tubig, walang semento, pwede magkaroon ng ganito, pero ang reading niya mababa. Kasi open yung ano ng tubig. Kasi ang tubig, conductivity rin ng current yan. Kaya ang proton, yun ang paborito niya, may tubig din. Kasi ang tubig, nag-ano po ng current yan. Kaya mo ang kuryente, no? Pag nilagay mo one ten, isalpak mo sa tubig, magkakaroon po ng current, magiging two twenty na. Yan. Yan, ganun po ang ano natin. Target. So, yan, ano niya, dip. Yan. Ganun po siya. So, salamat po. Sana meron kayo nakuhang aral ngayon. Yan. Hindi po ako magaling, no? Hindi ako nagmamagaling, pero sa experience ako bumabase na rin. Experience. Yan. Hindi ako magaling, pero may, may alam din kahit paano. Yan. Saka di gaga, dadami gamit ko. Uh, based lang sa mga natutulungan natin. Yung iba nagbibigay, yung iba hindi eh. Pero okay lang. Para sa akin, kung yun ang trip niya, di wala, wala tayong magagawa. Yan. Yung iba nagbibigay. Kasi ang Maria nung nakaraang araw, nakadiscover ng tunnel. Ngayon, pag may gininto ang puso yun, pag sinuwerte, ah, uh, gaya ng sinabi niya, magbibigay naman daw siya. So hanggang doon lang po tayo kasi masyado na mahaba ano natin. Yan. Yan po ang resulta. Box din, pero yung ano mo, ano ng box, medyo nabasag. Pero hiwalay ito. Tubig kasi yan dito. Meron yung tangke ng tae dito dati. Yan. Diyan sa may corner na yan. Kasi inurong ko loop yung area natin ng konti. Kaya nilipat na yung siya. Kaya meron siyang bahay ng tubig dito. Kaya, pero di pa napuruan kasi nga tagilid yung ano ko, nandito kumanda. Yan, yan po. Yan po yung ano natin. Ngayon, sa mga baguhan, pag-aralan niyo po yung filter. Yan, ang i-double click ko yung browser mo dito, lilipat siya dito. Punta ka naman dito sa uh, mga page niya. Yan. Huwag kayo mahiya, aralin nyo lang, aralin. Ayan, oh. Yan. So, ganun po. Hanggang doon lang tayo. Yan. So, pwede pa applyan dito yan. Hmm. Balik mo. Yan. Sunod. Yan. Ano yung orange na yan? Sabi natin yung pinaka ano niya, no, yung emission, sabog. Pero yung pula, pinaka the best dyan. Ah, yung pula.
Yan. Pwede mo pag-aralan lahat yan. Kasi baka mamaya mas magaling ka pa sa mga ano dyan, di ba? So hanggang doon lang po tayo. Maraming salamat po sa panonood. Uh, laging tandaan, sa, sa operation, uh, aaralin nyo rin yung area. Kung may madali ba kunin o may mahirap kunin. Gaya nung sa Koreano, medyo mahirap. Puro semento yung nakaharang. So hanggang doon lang po tayo. Maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat dyan.